Mamen, mamen. So meron ako ditong isang buong manok, mamen. Tirahin natin, pero matanong ko nga kayo, paano nyo ba pasarapin ng adobo nyo, mamen? Kung sawa na kayo dun sa mga timplada nyo o tirada nyo sa adobo, huwag kayo nga alis dyan, panoorin nyo to, tignan nyo yan, mamen. Tignan nyo yung mga ilalagay ko. Pasasarapin natin ang simpleng adobo, gagawin nating delisyoso, mamen. Kaya paano? Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Tara na nga, mamen, simulan na natin. Basic na basic pa rin naman ang tirada dito. Yun nga lang, may mga mangilan-ngilan akong dinagdag para lalong rumapsa to, mamen. Ayan, sinimulan ko na nga sa paggisa. Naglagay lang ako ng isang buong sibuyas na pula, mamen, yung malaki, at isang buong bawang, mamen, wangbu. At sinabay ko na rin yung tatlong plastic ng laurel, so siguro mga anim yan hanggang pito. Minsan kasi may libreng isa, mamen. Ayan, ginagawa ko yan para umamoy na, lumabas na kagad yung aroma niya. At ito, nilagay ko na nga yung isang buong manok na makulit na chinap-chop natin. At syempre, alam nyo na yan, para lalong mawala ang lansa ng manok at sumarap siya, sangkutsay natin maigi, mamen, hanggang magmantika siya at ilabas niya lahat ng katas niya. Syempre, lagyan na rin natin ng paminta, mamen, mamaya ko na haluin. Ayan, tignan nyo. Ayan, medyo nagmantika na siya, mamen, di ba? Kaya medyo halu-haluin lang natin para naman hindi masyado matusta yung ilalim. Saktong tusta lang, goods na yan, mamen. Pero sa akin, bitin pa yung sangkutsa niyan, mamen. Dapat talaga lumabas yung katas niya. Kaya tinakpan ko ulit, mamen, makalipas ang 3 minuto. Ayan na. Ayan na. Wala nang lansa yan, mamen. Goods na goods na yan. Tingnan nyo yung itsura niyan, ha? Yan, ganyan dapat. Yung nagmantika na at lumabas na yung katas niya, yung tubig niya, nagtubig na siya. Pag ganyan na itsura niyan, pwede na natin timplahan ng onte, mamen. O lagyan natin ng ano, half cup ng toyo, mamen. Chicken powder, isang kutsarita. Tapos naglagay din ako dyan ng Sprite, mamen. Yan yung isang nilagay ko. Hindi tayo maglalagay ng sugar dyan. Siyempre, mas masarap pang Sprite kasi lemon soda o Sprite, baka naman. Ay, ang sunod na nilagay ko, dark soy sauce lang yan, mamen. Optional lang yan. Kasi nga, gusto ko sa adobo ko, medyo negro, mamen. Medyo dark ang kulay niyan. O, inayos ko lang at antayin natin kumulo, mamen. O, makalipas ang 2 hanggang 3 minuto, nakulo na, kulo na. Ito pa isang pampasarap ng bausa niyan, mamen. Yung sabaw niyan, yung sarsa, lagyan yung liver spread. Since mahigit 1 kilo yung manok ko, mamen, isang buong liver spread na latang maliit ang nilagay ko dyan, mamen. Kaya hindi lang nagmamantika ang sarsa niyan mamaya, masarap pa yung buo-buo niyan kasi liver spread yon, mamen. O, tas nilagyan ko na ng suka. Siguro mga 1/4 cup. O, dagdagan nyo onte, kayo na bahala sa asim, mamen. O, sabi nung iba, wag nyo raw haluin. O, yan ha. Baka may titira na naman dyan. Bas kayo ng bas eh. Magsawa kayo, mamen. Basta kami dito, chill lang, cool lang kami dito, mamen. O, makalipas ang ilang minuto nga, hinalo ko na, pinagbigyan na kitang basher ka, ha? Baka may masabi ka pa. At yan, halu-haluin nyo lang hanggang ma-reduce na yung sabaw niya o yung sarsa niyan, mamen. Huwag ka mag-alala, hindi maalat yan.
Kasi onting toyo lang naman nilagay natin at wala nang ibang pampaalat pa, mamen. At may pangontra pa, yung lemon soda or Sprite. Ayan, nilagyan ko rin nga ng itlog para mas sumarap, mamen. At tapusin natin ng siling labuyo, mamen. Ayan na, ilabas na yung kanin dyan, mamen. Tapos isigaw mo na! Rapsa! Men!